Ang simbang gabi ay simbolo ng pag-asa. Sa kabila ng ating mga pinagdaraanan, hindi tayo bumibigay, hindi tayo nawawala ng pag-asa, hindi tayo pinanghihinaan ng loob. At ito po yung dapat nating ilagay sa ating mga puso't isipan. Mga kamanlalakbay, ilang tulog na lang, simbang gabi na. Halina kayo mula December 15 hanggang December 23, alas 8 ng gabi, simbang gabi dito sa St. Joseph's Cathedral, Abu Dhabi. Halina kayo.